Yan, so guys, nandito na ako sa pinagbibilhan ko. Nakita nyo na, ayan, tatanggal na niya. So ito yung nangyari. Makikita niyo yan. Kala nyo wala nangyari pero pinagpupukpok ko na yan palabas. Makikita nyo dito na wala na yung ano. So ito na yung ating nabibili. Yan, tinanggal niya na. Nakuha ko lang ng $75. Napakamura nun. Yan, pupunta na ako sa loob para pick upin. Pero sana makuha ko na rin tong fog light kasi <laughs> natanggal yung ating fog light. Tsaka itong takip na to. Yan. Yan, so papasok na ako doon. Yan, so nakuha ko yung, nahingi ko yung ano, yung wheel well. Nahingi ko lang siya. Pero yung isang part na sa may door, ito yung ganito. Yan, ayaw ibigay kasi tumawag daw muna ako sa boss niya. Sabi ko pag tumawag ako, babayaran ko pa yan. So <laughs> hindi na. Yan, anyway, nakuha ko na siya. Paalis na ako ngayon, guys. Tapos bukas, kakabit ko itong fender, papakita ko sa inyo. So ayan na, ito na yung aking nabili. Nakita nyo naman, ang ganda ng condition, wala siyang mga scratch tsaka dent. Yan, so ayan, yan maganda kasi original yan. Ito niya, matinong matino talaga. Pati yung yan dyan. Kasi anyway, ano, nakuha ko na rin yung ano, yung wheel well, yung liner niya. So ito na yung ating sakyan. Ito yung papalitan natin. Yan, ewan ko sa nakikita sa camera, pero UP UP. Lalo na to, yan, nagkano na siya, nag-chip na. Pati dito natanggal na yung pintura. Pati pala ito na ano, natanggal, <laughs> nabasag na rin. Yan, so yan ang ating papalitan ngayon. Tsaka ito pala, pag binubuksan, may maririnig kayo. Yan. Yan. <coughs> Yan, so talagang nawala na sa align. Yeah, but anyway, buti nakabili ako ng fender. Yan na yung ating donor. Yan. So ito, tatanggalin ko, nilagay ko lang to eh. Ginaya ko lang yung sa Pilipinas. Tapos meron pa nga may ilaw yan dyan eh. Ayan, so ayan. Papalitan na natin ito guys. Tingnan natin anong mangyayari. Tapos pala, pagkalagay ko nito, ibabuff ko pa to para magpantay ang kulay. Tapos sasama ko na rin yung mga headlights. Ito, wala na akong magagawa dito tayo na ano, tanggal na. Yung fog light pala, di ko nakuha. <coughs> Sa ano na lang ako bibili, online na lang.
Ayan, so guys, pakita ko sa inyo kung paano kinakabit. So una guys, tatanggalin lang natin itong mga <clears throat> ano na to, goma. Pasensya na kayo guys, sinuubo ko ngayon. Ayan, para ma-access natin itong mga tornilyo na 10 mm. Ayan, so ganyan lang siya, yung dulo niyan. Tapos, yan, puro 10 mm lang. Yan. So, gagawin ko dito, itong gitna, medyo maluwag lang. Para pagka tinanggal ko yung mga tornilyo sa baba, hindi siya agad babagsak. Meron pa yan dito isang 10 mm. Ayan, dito sa taas na to. Tapos, dito meron din siyang dalawang 10 mm. Actually guys, tatlo. Yan, yung isa nasa likod nito. Yan, so ito pa yung isang tatanggalin natin. Yan, so dito gagamit tayo ng extension. Yan, ito yung mahaba.
Daddy, if we're going to Bassie's house,
Yan, so natanggal ko na. Yan, so ito yung itsura niya. Ayan. So meron pa pala siya isang ano dito. Yan, ito yung huling-huli. Nakatago. Yan, so ito yung ating fender. So hindi ko alam bakit ito ay na-twist. Hindi ko alam kung ganyan talaga <laughs> yan. Yan, so siguro maganda linis-linisin ko muna ng konti, tapos lagyan natin yung fender.
Ayan, so guys, sa pagbalik, ganun lang din kung paano tinanggal, ganun lang din ikakabit. Just make sure na nakalagay itong ating yung styro dito sa kabilang side. Ilalagay ko muna itong isang screw para hindi siya bumagsak. Tapos, ito importante ito. Okay. So pag nailapat na natin, pwede na natin ilagay yung mga screw. Pero huwag muna natin hihigpitan. <laughs> Ayun guys, na-line up ko na siya. Medyo nahirapan lang kasi meron na sira dito sa ilalim. Meron na tabingi. Yan, so nakabit ko na. <coughs> Ilalagay ko na lang yung mga ano niya, tornilyo. Pero dito, nakita nyo naman lumabas. Dahil meron nabasag dito sa ilalim. Pero gagawa ko ng remedyo to kasi malaki yung gap niya. Or eventually papalitan ko na rin to. Yan, so ito, nakaangat na ganyan. Pero ito guys, masyadong malaki yung gap. Guys, pakita ko lang pala sa inyo <laughs> kung bakit laging may gap dito. Ayun, naalala ko, itong part na to sa headlight, nasira. Doon tinutornilyo itong butas na to. Dito sa, may bracket kasi ito dito eh. So, dahil nasira na din, hindi ngayon siya lumalapat dito. So, pag inaangat ko dito, para magpantay sila. Pag nakikita dito, lumiliit yung gap. Yan, so, wala, kailangan talaga, kung gusto kong mapantay talaga to, kailangan bumili ako ng bagong headlight. Pati itong part na to, tumabingi. So, uunatin na lang natin para mag-line up sila dito sa tatlong butas na to. Pero ayan, nakaporma na siya. Ayan, ganyan na siya. Ayan, so, ewan kung napapansin nyo guys, magkaiba yung kulay. Medyo naninilaw-nilaw ito.
Ayun guys. <laughs> Sa wakas natapos din. <coughs> Medyo nahirapan ako nung part dito kasi merong nasira tsaka na deform. Yan, pero okay na naman siya. Ito lang talaga may gap siya. Yan, pero okay naman lahat. Balik na uli sa dati. Yan, so after 750,000 miles, napalitan na. So check natin dito kung may tunog pa. Ayan, wala na. Ayan, hindi ko lang alam bakit medyo malaki yung gap dito. Ayan, anyway, okay na yan. Importante, hindi na siya kuping-kuping. Yan, madali na lang yan i-polish. So baka bumili na lang ako ng aftermarket na headlight kasi sira na. May nabili naman akong isa kaso nung umulan na nabasa yung loob. So binalik ko to. Yan, so maghanap na ako ng bagong fog light. Yan, pati ito nakabit na rin natin yung mga goma. Ayun guys, salamat sa panonood. Ay, sa aking DIY na fender replacement.